Hello mga lovely people! Good morning po! Welcome to Cucina di Peachy, the home of Pacham Pacham Recipe. So, ano ko lang magkuhan ako og lechon kawali kinhaita. Oh, eh, pare sa munggos. Yan. So, di ba? Ang ganda ng pork namin for today's recipe. Di ba? Bata siya. So, yan. Isang buong bawang. Oh, kahit na hindi ko na to i-explain, alam na alam nyo na ito mga love. Pero lalagyan ko lang ng five spice ito. Parang may pagka Chinese-Chinese na naman tayo dito, no? Pagpasensyahan nyo na yung mga recipe ko eh. Ganyan lang po talaga. Tapos, crushed paminta. Ayan. And then, asin. Maraming asin. Para tumalab talaga yung ano niya sa pork. Tapos, tubig. Tapos, lalagyan ko pa yan ng konting suka. Hmm. Siguro mabilis lang to. Mga thirty minutes lang tong pakuluan since ano nga, bata pa yung baboy. Kaya ayun. So, konting suka. Mm-mm. Tapos, on na natin. Yan. And then, tatakpan. Then, yan na. Ngayon, gagawin ko yung munggo naman. Pero hindi ko napapakita sa inyo. So, ayan po. Patayin ko na to. forty minutes na. And then, hanguin ko lang. Maaga pa naman. Palamigin ko muna konti. Saka ko prituhin. Ni-slice ko po. Ayan. Oh, diba? Buhay pa siya. Ayan. Tapos ngayon, magpapainit na ako ng mantika. Use oil po ito.
At gaya ng natutunan ko, char, pwede na yan siyang ilagay kahit di pa masyadong mainit yung mantika. Ang ganda sana dito kung deep fry talaga, no? Pero, yan lang yung use oil ko. Wala naman siya adobong binisaya. Kana pinatagumkum ba? Tapos tatakpan ko lang po. Kasi mamaya, Happy New Year tayo dyan. Yan, rinig niyo po. Diba? Yan, silipin ko lang po. Sabi ko silipin lang. Konti pa. Hindi na masyadong matunog yung talsik. Ibig sabihin, pwede na siguro pagbaliktarin. Diba? Ayan nga. Oh, maganda na nga yung kulay niya. Anuhin ko lang po. Ayan. Tanggalan ko ng takip kasi hindi naman na siya masyadong natalsik. Ayan na siya. Ganito na siya mga lovely people. Pero this time nga, di ba, lagi nyo namang pinapakita ang dino-double fry nyo. So, gagayahin ko kayo. So, hahanguin ko na siya habang ganyan pa siya. Okay? Lagay ko na yung last batch. Di ba? Ang ganda niya na. Kahit ano pa lang, hindi pa naka-double fry.
Ho bisogno di schiacciare contro la schiena.
Ayan. Pwede na ni nato ibalik. Tig-away sa ko dire ha. Yan, pwede ko na po hanguin lahat. Tapos, konting, ay, pwede ko na pala diretso ni double fry yung ano no, yung first batch kanina. So, sindihan ko ulit. <laughs> So, double fry, second, ano ba, tawag dyan. Ay, yung first batch kanina.
Nanay ko, tin-, inanuyahan niya ng tubig. Kanang wisik-wisikan niya yung tubig ba? Tagom ko man pod. Lumulutong din. O, di ba? Binibisaya natin na Tagalog pa. Yan. Sana all. <laughs> Lagay ko na rin ito mga lovely people. Kasi, balak ko rin anuhan ng tubig. Yung kinalabasan nito, ewan ko. Bahala kayo dyan. Diba? Magaling na ta-, magaling na kayo, kaya inaano ba ako? O, sige. At tapos try ko nga itong ano, mineral water. So, try natin. Pag hindi lumutong, pasensya. <laughs> Ayan. Pwede na po siguro ito. Baka masyado namang matuyot. Okay, hanguin ko lang. Ayan, mga lovely people, it's sticky man time. So, andyan po yung wala ng konting suka. Ayan. And then, ka kanina lamig. <laughs> Tingnan natin anong resulta nito. Ayan, mga lovely people. Tingnan ko lang kung malutong ba to. Tapos suka. Ayan po. Hmm. In fairness, malutong siya. Kanin. Hmm. Ayun. So, sakto lang lahat. Tapos, masarap na suka. Masarap na sausawan. At saka, syempre, masarap na munggo. Char. So, hindi ko na po tatagalan mga lovely people. Ito na naman yung mga aso namin dito. Ayan, di ba? Gusto din nila kasi mag-participate paminsan-minsan sa mga videos ko. <laughs> So, thank you po for watching and enjoy laging mag magluto, huwag ma-stress. Ayun, and tapos, ingat tayo palagi sa mga kalusugan natin. Ano po?
So, once again, hanggang sa susunod po dito lang sa Cucina di Peachy, the home of Pacham Pacham Recipes. God bless. Mamua. Ciao, ciao. Kain po ulit.